Una sa lahat, Katoliko ako kaya hindi ko talaga tinatangkilik ang mga hula-hula na yan. Dark arts daw yan, sabi ng lola ko. Sabi pa niya, lahat ng nangyayari sa buhay natin ay bunga ng malaya nating desisyon at kagustuhan ng Diyos. Pero eto nga, nangyari sa akin ito. Noong 2012, first year college ako at unang araw ng klase namin. Late akong pumasok sa isang subject ko. Nandoon na si ma'am at nakita ko na nakapagpasa na ng papel ang mga kaklase ko. Pagpasok ko, tinanong ko ang katabi ko kung pangalan lang ba ang isusulat sa papel para makapagpasa na rin ako ng akin, pero sabi niya mamaya na lang daw kasi hinuhulaan sila ni ma'am. Gamit daw sa penmanship nila doon sa pinasa nilang papel, kaya raw mabasa ni ma'am ang future nila o malaman ang personality nila. Amazed na amazed ang mga kaklase ko kasi tama ang pagkakadescribe ni ma'am sa mga ugali nila kahit na first meeting pa lang namin. Pero may mga kaklase ako na hindi niya sinabi publicly ang prediction tungkol sa kanila dahil private matters daw ang mga ito. Nung natapos na lahat silang mahulaan, tinitigan ako ni ma'am at kinukuha ang papel ko. Binigay ko kasi attendance namin yon pero sabi ko, ayokong magpahula. Hindi niya ako pinilit nung araw na yon pero sa buong semester iba talaga ang titig niya sa akin at madalas niya akong tanungin kung ayaw ko ba talagang magpahula. Lagi akong tumatanggi. Sa nagdaang semester, ewan ko kung chumatsamba lang siya pero sabi ng mga kaklase ko, nagkatotoo daw ang mga hula sa kanila. Mayroon pa yung one time na may nawalan ng cellphone sa klase, tapos hinawakan lang ni ma'am ang mga bag namin at alam na niya kung sino ang nagnakaw at naibalik ang cellphone. Tapos di ba may mga kaklase ako noon na hindi niya sinabi publicly yung hula tungkol sa kanila nung first day namin? Turned out nakita niya kasi na maagang mag-aasawa, magdodrop, magnanakaw, etc. Lahat ng mga ito ay nagkatotoo. Dito na magsisimula ang kwento ko. Alam lahat ng mga kaklase ko na masayahin akong tao at marami akong kaibigan. Isa sa kanila si Mag, di tunay na pangalan. Last two meetings na namin nun kay Ma'am kasi patapos na ang semester. Matamlay si Mag sa klase namin dahil kaibigan ko siya. Alam ko kung bakit kaya nung break time namin, kino-comfort namin siya. Lumapit si Ma'am tapos biglang sabi niya, "Mag, totoo yung hinala mo." Napatingin kami sa kanya. Tapos sobrang kinilabutan ako nung sinabi niyang, "It's about your father, right?"
Nung time kasi na yon ang lakas ng hinala ni Mag na nambababae yung tatay niya. Wala pa siyang pinag-o-open na nun, kundi kami pa lang ng mga kaibigan niya. Nakakagulat talaga ang abilities ni Ma'am. Dahil na-amaze ako, nung tinanong niya ako kung gusto ko na daw bang magpahula, pumayag na ako. Sabi ko sa sarili ko wala naman sigurong mawawala kung susubukan ko. Hinawakan niya yung kamay ko pero sa mata ko siya nakatingin. Umiling-iling siya tapos sabi niya, "Hindi ka makakapagtapos ng pag-aaral, Ning." Hindi sa pagmamayabang pero isa ako sa pinakamatalino sa batch namin, kaya di ko alam kung bakit ganun yung hula sa akin. "Imposible yan, ma'am, kasi may pangarap akong tao," sagot ko sa kanya. Pangiti-ngiti lang siya tapos sabi niya, "You'll get sick. Really sick." Binawi ko agad yung kamay ko noon bago pa niya sabihing mamamatay ako ng maaga. Para kasing ganun yung pinupunto niya. Ayaw ko sanang magpa-apekto pero tuwing naiisip ko na nagkatotoo yung hula niya sa mga kaklase ko, sobrang natatakot ako. Inopen ko siya sa ate ko. Ang bilin ko noon at napagkasunduan namin, di dapat malaman ng mama ko yung hula sa akin kasi nasa abroad si mama at ayaw naming mag-alala siya. Pagkalipas ng isang linggo mula nang nagsimula ang second semester, isang gabi, tumawag si mama sa akin. Umiiyak siya. Meron daw matanda na bigla na lang siyang hinulaan sa ibang bansa at sinabing dalawa na lang daw yung anak ni mama. Tatlo kaming magkakapatid. Tatlo. Kaya tinawagan kami ni mama agad para ma-check kung may masama bang nangyari sa amin. Ayaw ko sanang mas lalong mag-alala si mama, pero sinabi ko sa kanya yung hula sa akin. Mas lalo siyang umiyak noon. Bakit ko daw tinago sa kanya? Umiiyak na rin ako kasi dalawang magkaibang manghuhula na nasa magkabilang panig ng mundo ang nagsabing mamamatay ako ng maaga. Kinabukasan nagpadala si mama ng pera para ipa-check up ako. Physical exam, x-ray, laboratory tests. Lahat ginawa sa akin. Sa awa ng Diyos, wala namang na-diagnose bukod sa malabo kong mata na madalas pagmula ng sakit ko sa ulo. Noong second year college na ako, wala na si ma'am sa school. Ang sabi-sabi, tinanggal daw siya. Katoliko kasi yung pamilya ng may-ari ng school namin. Sa taong ito, nagsimula akong tumamlay. From 62 kilos, naging 47 na lang ako.
Naging sakitin ako at madalas akong di pumapasok at muntik na akong tumigil sa pag-aaral dahil isang term akong nawala. Buti na lang considerate yung mga teachers ko at tinulungan ako sa klase ng mga kaibigan ko. Nakalimutan ko na nung third year college yung masamang hula sa akin. Naging active ulit ako sa simbahan at sa academics. Fast forward sa 2015. Fourth year college na ako at nag-intern ako sa Manila. Sakitin pa rin ako pero manageable naman. Isang beses nagyaya yung dalawang kaklase ko na mamasyal sa Luneta. Gabi na noon at nakaupo kami sa grounds. Alam niyo naman sa Luneta, maraming mga manghuhula na lumalapit sa mga tao at nag-aalok ng fortune telling. May isang matandang babae na lumapit sa amin. Manghuhula daw. Gusto ko siyang itaboy noon dahil sa masamang experience ko sa mga hula na yan, pero syempre magalang at marespeto akong tao, kaya hinayaan ko na lang yung mga kaklase ko na magpahula. Magaling si Lola. Alam niya na graduating kami. Alam niya yung gusot sa pamilya nung kaibigan ko. Alam niyang taga-probinsya kami. Alam niya na may board exam kami. Marami pa siyang sinabing mga bagay na pribado tungkol sa kaibigan ko. Napatingin si Lola sa akin. Hindi ba daw ako magpapahula? Ewan ko kung paano nangyari pero nakita ko na lang yung sarili ko na inaabot ang kamay sa kanya. Pagkahawak pa lamang niya sa palad ko, binitiwan niya agad. Sabi niya, "Kawawang bata to." Yung tingin niya sa akin parang tingin ng tao sa isang tao na may sakit. Makalipas ang ilang segundo, hinawakan niya ulit ako pero this time sa iba na siya nakatingin. Sa likod ko. May binubulong siya noon na hindi ko maintindihan. Tumataas balahibo ko at pati mga kaibigan ko natatakot na sa ginagawa ni Lola. Pero matapos niyang bitawan ulit yung kamay ko, gumaan yung pakiramdam ko. Sabi niya, "Yung babaeng nanghula sa'yo noon, Neng, nandito kanina. Naramdaman niya na hinawakan kita. Gusto niyang kunin yung espiritu mo kasi ikaw ay anak ng araw. Inuubos ka niya magmula nung nagpahula ka sa kanya." Napamura ako sa aking isip nung marinig iyon. Hindi alam ni Lola yung past experience ko sa manghuhula at mas matindi pa, dinescribe niya yung naghula sa akin noon at tugma sa dati naming teacher. Paliwanag ni Lola, masigla daw akong bata at mapayapa yung isip ko, kaya gusto daw kunin yung espiritu ko.
Ang mga mabubuting manghuhula raw ay hindi dapat sinasabi sa hinuhulaan nila kung may masamang mangyayari, bagkus dapat pinagdadasal daw ng mga manghuhula na huwag magkatotoo yon. Kapag kasi sinabi nila yon sa tao, tendency na lulukubin sila ng takot, lungkot at napapabayaan nila ang kanilang sarili. Ang panghuhula raw ay regalo ng Espiritu Santo at dapat gamitin sa mabuti. Sobrang nagpasalamat ako kay Lola. Ni hindi nga siya nagpabayad kahit alukin ko siya ng malaking halaga, tapos binigyan niya pa ako ng libreng anting-anting pangontra. Para sa gustong makaalam, nakapagtapos ako ng pag-aaral at nakapasa rin sa board exam. Salamat sa pagtutok, mga kaibigan. Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-iwan ng komento. Hanggang sa susunod.